Hello guys! Kamusta po kayong lahat? Tayo po ay may pupuntahan, yung pinuntahan natin kahapon sa Taal. So babalik po tayo doon kasi nga po ay may kasalan po doon, yung pamangkin ng aking mother-in-law. So yun guys, punta tayo doon sa Taal, Batangas. Nandito tayo sa Batangas City. So sa Taal, Batangas tayo pupunta. So dito pala guys ay ano, hapon na, 2:30 p.m. So yun guys, tayo na doon. Ito yung ating water. Parang kulang, dadagdagan pa. Ayan guys, andito na tayo sa sasakyan. So convoy pala kami guys nila Boyet. Papuntang ano, papuntang Taal. So ito guys yung place namin. Ayan oh, mababa yung harapan namin kaya may tubig dyan ba. So doon kami, hindi na natin ipapakita para ano, may privacy naman. Yung sina Buyet, umaatras na si Buyet. So, yun.
Tapon na kasi.
Wag!
Si Kenneth pala, hindi na namin kasama.
Pressure yan.
Yung pamangkin ko, umuwi na po siya.
Huwag mo itapon.
Kasama na namin si
Ah.
anong tawag dito? Atoy? Hindi, ang isa nang tinatawag na Atoy? Ikaw anak ano? Ubing Atoy? <laughs> Si Raven kasi laging tinatawag, Ubing Atoy! Mga ganun ba? Si Raven.
Guys, napupuntahan talaga natin. Dito po yan sa kamag-anak ng mama. Yung pong pamangkin niya po ang ikakasal. So, bisperas po ng kasal niya ngayong gabi. Tapos, yun guys. Heto na siya. Tapos, yan. Hindi po natin alam kung saan tayo pwedeng mag-park dyan dahil nga medyo masikip na. Makikita mo inyo po dyan, medyo masikip. Tapos madami na din pong mga sasakyan sa gilid-gilid. So, yun. Titingnan natin kung saan po tayo pwedeng makapark dyan. Pero yung padulo po niyan, guys, ay pababa po yan. So, wala po pa akong idea dito kung saan kami magpa-park. So, magtatawag na lang kami ng magaguide sa amin kung saan po pwede. Pwedeng mag-park din eh.
Hindi ka na pwede humarang sa daan dyan.
Si alias
Gina mami. Sige lang.
Ano, pwede dyan, kuya? Pwede dyan, kuya, dito?
Oo, pag yun. Pantay mo sa akin, ate.
Pantay.
Sabay mo sa akin dito, sabay mo sa akin.
Sige.
Nahawak mo biglain. Kakaipon. Pantay lang konti.
Grabe namang parkingan ni Ritz na ito ah.
Tama na. Huwag mo bibiglain, dandahan lang. Kakaipon kasi.
Ge, ge, ge. Hala, sige.
Ayan, tama na yan. Diretso. Matigas na doon.
Bakit ganun? Okay na to?
Oo. Madulas eh.
Ang hirap mag ano ng parking dito. Ayun na. Guys, ang hirap ng parking. Dito pa kami sa sulok, oh. Yan. Tapos doon yung kasalan. Bisperas po ngayon. Check natin pala yung sasakyan ko. Grabe, nahirapan yung sasakyan kasi mataas ba? Tapos ipababa, ganun. Yan. Doon ang ano, kasalan. Oh. Tignan nyo. Madulas. Nahirapan yung gulong ng sasakyan. Doon tayo, oh, sobrang damo. Picturean ko.
Saside dito, ano, bino.
Iiwasan ho, ere.
Medyo igal mo na konti, no?
Iiwasan. Ito ang bahay ni Ritz. Ano ho?
Yan na.
Guys, dito tayo dumiretso kanina. Sobrang mataas ba? Nakadiretso tayo doon sa dulo.
Ay, atas. Papasok dito? Ah, okay.
Hirap eh, sasakyan. Ayaw ko naman doon kasi mababa. Ano, Papa?
So, mababa.
Mababa doon.
Ang dami mga minsan.
Daming mamamaysan pala. Si Papa, guys. Papa.
Ay,
<laughs> Si Papa nagka-guide sa amin. Bumababa siya para makita yung ano, yung dadaanan ng sasakyan. Nakapambahay lang muna tayo, guys, kasi bisperas lang naman. Bukas na lang tayo ano. Yan o. Parang nahirapan yung makina kaya ng sasakyan. Nung matras ako, Papa, pataas kasi.
oo, pataas.
Pataas. Nahirapan kaya nung umaano. Pataas nung matras ako eh.
Biglang ahon kasi.
Umugong siya. Eh, ayoko naman doon, guys, mag-park. Mababa kasi sobrang damo.
Medyo ikaw ka mo binog ito, mamaya bukas, ito dahil mataas yan, gagawin mo siya.
Ay, parang dito ako dumaan kayo na ano ho.
Oh, nandito ka kanina, muntik ka nang nalaglag.
Ah, mataas. Ayan oh, yan.
Kaya gagano mo na konti. Ay, siya, teka muna, ako yung garnistro ko, ako hindi makaka...
Sa place ng ano, venue ng ikakasal. Dito po yan sa Halang Taal, Batangas. So yun pala guys, kanina medyo nahirapan po tayo maghanap ng parking. So doon po tayo pinapark sa pinakalikod. Yun sa mga ano, medyo madamo siya. Madulas po yung ano, yung damo. Tapos yun na nga, nandito na po tayo. Dito pala guys, dahil nga po ano, pahapunan po yan. Yung mga taong dumadating dyan, pwede na po dumiretso doon sa ano, sa mga, sa, yun, doon sa food section. Meron na pong mga luto doon. Tapos yun, papakita ko sa inyo guys mamaya yung mga kanya-kanya nilang mga tokang mga ginagawa. So ang dami ng mga bisita dyan kasi nga nagpe-prepare pa rin po sila dyan. May mga nagkakatay, mayroong mga nagluluto, may mga naghuhugas na, may nagpe-prepare ng pagkain at nagpe-prepare ng ano, yun yung sa reception po ba. So ayun guys. Tayo pala guys ay mag-iikot-ikot muna dito. Ipapakita ko sa inyo guys kung ano yung mga ginagawa po nila. So ayan, medyo tatakpan po natin ng konti yung mga karne-karne dyan. Konti lang. Pero bahala na guys kung mahagip siya. So ayan o, ang dami-dami po nilang mga kinatay dyan. Ang kinatay pala dyan guys nila ay baka, tapos Hindi ko lang alam kung ilang baboy, pero ang alam ko madaming baboy yung kinatay dyan. Tapos yun guys, ikot-ikot tayo dito. Inaayos pa rin po itong venue dito para bukas. Tapos mamaya pala guys, sasayaw pala dyan yung ikakasal, yung bride at saka yung magiging asawa niya ba. So yun. Tayo pala guys ay pupunta muna dito para kumain. Pipila po tayo dito. Hindi pa naman po masyadong madaming madami yung tao kasi medyo maaga pa naman po dito. Dito pala guys ay ano pa lang, 5:30 PM ng hapon. So yun. Tayo po ay kukuha ng pagkain dito. Parang ang putahe po nila dyan ay sabi sa amin kanina ay yung baka, karning parang mga laman ng baka ba? Parang ganon. So yun, kain tayo guys dito para tayo magutom. Napagod din tayo sa pagdadrive, char. <laughs> Daanin na lang sa pagkain, ganon. At tayo naman guys ay mag-iikot-ikot po dito. Lahat po dito guys ay abala. Ito po yung side ng lalaki na mapapangasawa nung pamangkin ng mama. So ito pala guys, nilapitan natin yung mga kalalakihan dito. Sila po ay gumagawa ng morcon daw po yan, yung ginagawa po nila. Basta yun, morcon daw po yung ginagawa nilang karne na yan. Hindi ko po alam kung Ano, wala po akong idea <laughs> sa morcon na yan. Pero nakikita ko dyan, may mga hotdog, may itlog. So, yun, parang embutido, parang ganun po ata yung pagkakaintindi ko. Yan, yung morcon na sinasabi nila. So, yun guys. Kanya-kanya po pala guys dito ng mga ginagawa. So, yun, mamaya-maya guys, iikutan din po natin yung mga nagluluto pa dito. So, yun guys, busy po ang lahat. So, tayo naman guys dito ay busy din sa pag-vlog. Tapos, yan, si Nalani kumakain pa rin pala guys. Tapos, nagkukwento-kwentuhan lang. Ayan. Ay, di ba pala ako tapos kumain <laughs> dyan? Charot, nag-video pa. <laughs> Charot, charot, charot lang pala yun. At dahil nga po tapos na po kaming kumain, so yung pinagkainan pala natin dyan guys, ay dadalhin po natin doon sa mga naghuhugas dyan. So mayroon din pong naka-assign dyan guys na ano, sa side ng lalaki na mga tigahugas, ng plato, mga pinagkainan, mga et cetera yun guys. So dito pala guys sila sa gilid nakapwesto. So yan, ibibigay mo lang guys dyan yung plato, tapos huhugasan na po nila. Tapos yung iba naman guys dyan, kumakain pa rin. Kumbaga ano, yaang labo-labo na, kanya-kanya na. Tapos, kung sino pala dyan guys yung ano, gustong kumain, open po yan. Kasi nga yan po yung tinatawag na ano, yung parang pahapunan, ganon. Sa probinsya kasi namin dito dyan sa Occidental, ganon din po ang alam ko. Dito, ganon din pala yan guys. So, yun. Maganda din naman pala guys dito yung ano, maganda talaga guys <laughs> yung place nila dito. Kasi maluang ba. So, ayan guys. May mga nagdadatingan pa rin pala guys yung mga bisita dyan. Mga kapitbahay siguro, mga kamag-anak. So, hindi ko po kilala yung mga taong dumadating dyan. Ang kilala ko lang po dyan lang dito ay yung mga kamag-anak ng mama. Tapos kami-kami lang na mga pumunta dito. So, yun guys. Dahil nga po tapos na po tayong kumain, sulitin na po natin yung ano, pag-ikot-ikot po dito. Dito naman po tayo pupunta sa side ng ano, mga naglulutuan ba dito. Yan, dito naman po sa side yan, sa isang kabilang side. So, makikita nyo dyan guys, ang lalaking talyase. Tama ba yung aking term na talyase? Tapos, mga kalderong malalaki. So, yun. Sila yung may mga naka-assign din po nagluluto dyan. Tapos, yung iba, tinatanong pala ako dyan guys nung isa ni nanay kung taga saan daw po ako. Yun, sabi niya kung kaano-ano ko daw po yung ikakasal. So, yun, nagpaliwanag, ano paliwanag, hindi naman paliwanag. Nagpakilala po ako na ako po yung ano, ganito, ganon. So, yun. Hi daw. Makikita daw po sila sa vlog. So, yun. Nakakatuwa naman po yung mga bisita dito. So, ayan guys, balik ulit tayo dito. Pakita natin yung mga ano, umuusok-usok dyan. Hindi ko alam yung mga putahe dyan kung anong niluto. Bukas natin matitikman yan.
Na nga guys, dahil nga po gabi na, ito na po yung totoong totoo. Lalabas na po dyan mamaya yung ano, yung ikakasal para po sumayaw at maghanap buhay. Yung po bang ano, sasabitan sila ng ano, ng pera, tapos yun, ng mga kamag-anak, yung mga nandito, sasayaw sila, magtutugtugan. So ayun, lalabas na po. Yan po yung ano, yung bride at saka groom. Lalabas na po sila para po sumayaw doon sa cute na ginawang ano, venue doon sa dulo. So yun, sila lang guys yung sasayaw dyan kasi nga 'di ba sa mga probinsya, may mga dalaga tapos nakaupo, nahire-hirera. Yun po kasi yung alam ko dati. Dito pala ay pwede pala yung ganito lang, yung groom at saka bride lang yung ano, yung sasayaw tapos sasabitan sila ng ano, ng pera diyan ng mga bisita diyan. Yung kung sino yung gusto, kung ano lang po yung makakayanan, yun. Kaya ina-announce naman po nila kung ano yung pwede niyong isabit. Pwede naman kayo magsabit ng milyon, <laughs> char. Yan na sa inyo po yun. Pwede din po kayo magsabit ng 50, 20, siguro kung ano na yung kaya. Siyempre, kung gusto mong sumabit at ano, makatulong, di ba? Kung ano lang yung kakayanan ba. Siyempre kami guys dyan mamaya, sasabit din po kami. Hindi pwedeng hindi mawawala para naman po makita yung pagmumukha namin dyan mamaya. So yun. Ito na nga guys, hindi naman kami papahuli dyan na hindi magsabit, pero ayoko na sana sumabit dyan guys kasi nakakadagdag haba lang yung isasabit namin, charot lang, <laughs> char. So pagkatapos pala dyan guys ay magsabit, kailangan daw mag picture picture. So yun, picture picture muna. So ayun guys, hindi ko alam bakit biglang sumakit yung ulo ko dahil yata sa sinabit ko. Joke lang, char, tulog na po ako, bye.